Oh, magandang araw mga batang 90s. Throwback na naman tayo ngayong araw na to. Naaalala nyo ba kung ano tong nasa likod kong to? Very popular to nung panahon natin nung 90s. Lalo kapag may crush ka at gusto mong malaman yung information tungkol sa kanya. Eh, uutusan mo yung best friend mo na pasagutin siya sa slam book mo. Tama, slam book po ito. Or autograph or whatever na tawag nun. Basta popular name nito way back nung 90s, eh, slam book. So, meron mga information dito na sasagutan mo, kagaya ng name, telephone number, nicknames, zodiac sign, favorite color, ganun-ganon. Oh, kasi nung panahon natin, di ba, hindi pa usong social media at ang Facebook na kapag may crush ka, isa-search mo lang yung Facebook na makikita mo ng mga information at yung mga photos niya, whatever it is na gusto mong malaman. Nung panahon natin, mano-mano, itong gamit <laughs> natin noon. 'Di ba? Sobrang popular nito nung 90s, lalo na sa mga girls nung 90s. At saka hindi lang naman to yung papa-sign mo sa crush mo or whatever, pati na rin sa mga friends mo. So, umiikot yung slam book na yan hanggang maubos yung pages niya. O, di ba? Ang sarap balikan ng mga memories nung 90s. Ngayon, wala nang ganito kasi actually meron pang mga ganito, pero hindi na lang sila ganun ka-popular way back then kasi iba na yung kinahihiligan ng mga bata sa ngayon. So, kung inabutan mo to noon, nung teenager ka at dalaga ka pa hanggang ngayon, sign na yan na mag-asawa ka na.